Pre,
Uy, bakit pre?
meron akong gustong gawin tungkol sa experience ko sa Elijah.
Ah, ganun ba pre?
Oo, pre.
Eh, may nahanap ka ng beat.
Meron na, pre.
Sige nga pre, try nga kung marunong ka pa kumanta.
Okay, sige pre, kaso wala na akong recorder eh. Okay lang ba yun?
Okay lang yun pre.
Sige, game. Edison! Sulat na naman gamit lapis at papel. Ito ang katagang para sa hotel. Napasukan kong hotel, nakita ko sa social. Ako ay nag-apply kahit ang aking total. Kinakabahan ako kasi baka di ko matanggap. Sa lakas ng loob, sa aking paghahanap, dito ako natanggap kaya ako ay sumaya. Ang dami kong pinasahan, wala man lang nagaya. Ano kaya ang dahilan? May plano pala siya sa aking pagtsatsaga. Sa Elijah na punta, punto ng aking buhay. Ang dami kong nakilala, nakilala ko silang masarap makisama. Saan ako dadalhin ng aking mga paa? Natunan ko palang bigyan ng pag-asa. Umasa ka sa iyong lakas, sa tibay ng loob. Bumangon ka muli at huwag kang magpata. Mga nakilala sa hotel, masaya at mabait. Ano ba ang papel nung ako'y napalapit? Kayong nagpasigla nung ako'y tahimik. Bagyan ng umimik, ang likha ko'y pasiksik. Mga nakilala sa hotel, masaya at mabait. Ano ba ang papel nung ako'y napalapit? Kayo nagpasigla nung ako'y tahimik. Bagyan ng umimik, ang likha ko'y pasiksik. Bigla kong naalala ang masasayang mga ngiti. Sila aking nakasama, wala na akong masabi. Mula sa pool area, naglinis ng pool, nagswimming na rin. Doon na ba ako ay cool? May project sa pool. Minsan ako ay napasama mall sa room area. Magbe-bedding sa kama. Nagsimula sa 8th floor hanggang sa 7th floor. Naglinis sa CR, nag-vacuum na rin ang floor. Binaba na yung linen, tapos sorting yan. Didiretso sa laundry, bukas ako'y laundry naman. Ikot-ikot lang yan, alam nyo gawain dyan. Magtitiklop ka lang naman, ang daming plantsahan. Ano pa naman iyan? Ako'y sa PA naman, gala sa lobby, second floor at ko na yan. Tambay lamang sa CR, pag meron po na ibe, ginaganap sa third floor, HR silinis. Mga nakilala sa hotel, masaya at mabait. Ano ba ang papel nung ako'y napalapit? Kayong nagpasigla nung ako'y tahimik. Bagyan ng umimik, ang likha ko'y pasiksik. Mga nakilala Sa hotel, masaya at mabait. Ano ba ang papel nung ako'y napalapit? Kayo nagpasigla nung ako'y tahimik, bagyan ng umimik, ang likha ko'y pasiksik. Mga nakilala sa hotel, masaya at mabait. Ano ba ang papel nung ako'y napalapit? Kayo nagpasigla nung ako'y tahimik, bagyan ng umimik, ang likha ko'y pasiksik. Mga nakilala sa hotel, masaya at mabait. Ano ba ang papel nung ako'y napalapit? Kayo nagpasigla nung ako'y tahimik, bagyan ng umimik, ang likha ko'y pasiksik. Mga nakilala sa hotel, masaya at mabait. Ano ba ang papel nung ako'y napalapit? Kayo nagpasigla nung ako'y tahimik, bagyan ng umimik, ang likha ko'y pasiksik. Mga nakilala sa hotel, masaya at mabait.